Hello mga Automart, sikat na sikat ngayon yung B Y D Sealion six kasi crossover na siya, plug-in hybrid electric vehicle pa. At the same time, murang-mura pa siya at around one point five four eight million pesos. Pero alam nyo ba na may bagong competitor na yan na mas mura pa? Welcome to the new Changan NEVO Q zero five plug-in hybrid electric vehicle, costing anywhere between three hundred thousand to one hundred thousand pesos less compared dun sa B Y D Sealion six na may one hundred twenty-five kilometers of pure E V range at one thousand two hundred fifteen combined range, the engine plus the battery. Mukhang sulit ang kotseng to. In this video, silipin natin kung anong meron nito. So swerte tayo dito, no, mga ka-Automart. Isa tayo sa mga iilang unang nakahiram nitong bagong kotseng ito. Fresh na fresh pa to mula sa MIAS dun sa Manila International Auto Show. Anyway, from the exterior, itong Changan NEVO Q zero five. Ang ganda ng itsura niya. Ang laki niya tingnan compared dun sa B Y D Sealion six. Ang taas ng hood, ang chunky niya tingnan. At hindi mo na rin makikita yung logo ng Changan dito. Ang nandito is yung logo ng Nevo na yung new electric vehicle lineup nila. Kaya one zero one yan. So parang binary digital yung sinasabi nila. Dahil plug-in hybrid electric vehicle to, uh, i-expect mo pa rin na may grill pa rin siya kasi meron pa rin namang gasoline engine dito. But for the most part, itong top part sealed off na yan. Kaya ang ganda na tingnan, very sleek. Ang ganda rin ng mga headlights mo dito, pati yung effects niya sa loob, mukhang may mga crystals dyan. Itong may chrome strip ka pa dito sa bumper. So winner na winner talaga pagdating sa looks. Dito rin sa tabi, personally, mas gusto ko yung design niya compared dun sa B Y D Sealion six, no? May pagka Changan C S fifty-five Plus siya na electrified. So that's the best way I can describe this. Ito nga pala yung higher end na I D variant, kaya naka nineteen inch rims ka na. Pag kunin mo yung lower variant, naka eighteen inch rims ka lang doon. Ngayon, pagpunta ka naman dito sa likod nitong Changan NEVO Q zero five, yan din, may pagka Changan C S fifty-five Plus talaga yung itsura niya. Meron nga ng ano dito, reverse camera. For this I D variant, you do have front and rear fog lights and meron ka na ring power tailgate. At once nagbukas na tong power tailgate na to, in fairness, malaki yung space mo dito. Ah. Kadalasan sa mga electrified vehicles, kinakain talaga ng battery yung space. Eh. Pero ito, malaki yung space mo dito na fold down din yung rear seat, sixty forty, may underfloor storage ka pa. Dahil plug-in hybrid electric vehicle ito, may makina pa rin. Pero ang purpose lang nito could be to charge the batteries or pwede na rin tulungan yung batteries mo kung kailangan mo ng extra power pag tinatapakan mo na talaga yung accelerator ng malakas. Naka-dedicated hybrid transmission ka na rin ito and you have two hundred twelve horsepower and three hundred thirty newton meters of torque. one point five liter lang ang makina na yan, so matipid yan. And for your battery, meron kang eighteen point four kilowatt hours. Ngayon, ang tanong, gaano katipid nga ba to? Well, kung nag-pure E V mode ka, which again, this can do over a hundred kilometers in a single charge, well, basically wala kang gagamitin gasolina. But in heavy city traffic, just in case hindi ganoon kataas ang charge ng level ng battery mo at gumagana paminsan-minsan itong gasoline engine mo, you can still return twenty-five point six kilometers per liter at the minimum.
Dito sa loob, ang ganda rin talaga ng interior nitong Changan NEVO Q zero five. Kung doon sa B Y D Sealion six, they went for a more playful approach, no? Dito mas classy siya tingnan. Gusto ko na may parang split dashboard effect ka. Yung digital instrument cluster mo mas mataas ng konti compared to the rest. Tapos itong steering wheel mo, flat top, flat bottom. So, meron ka bang napapansin na similarities na to? Naalala niyo yung mga Peugeot three thousand eight and Peugeot five thousand eight. Very similar yung design, di ba? Pero itong center screen mo, mas maganda at mas malaki. twelve point three inches big ito para dito sa I D variant. Pag doon sa mas mababang variant, ten point two five inches big lang. Either way, meron kang wireless Apple CarPlay, may Android Auto ka pa, may built-in D V R ka na or digital video recorder, also known as a dashcam. Kailangan mo lang lagyan ng S D card. At meron ka na rin three hundred sixty degree view camera. Sa taas, may panoramic sunroof ka for this higher trim, regular sunroof dun sa lower trim, at leather seats standard na rin yan. May wireless charging pad ka na dito, meron ka pang shifter na electronic, at ang ganda ng mga space mo dito, no? May cup holder ka na mas malaki ng konti, may mas maliit ng konti. So perfect na perfect no matter the cup that you're gonna have. Tapos, sa Advanced Driver Assistance Systems, kompleto rin to. Meron kang Intelligent Adaptive Cruise Control or I A C C, meron kang Lane Change Assist, meron kang Lane Keeping Assist, meron kang Autonomous Emergency Braking, at meron ka na rin Traffic Jam Assist. Sa likod yung space mo dito, napakalaki din talaga. Hindi lang pagdating sa legroom, pagdating na rin sa headroom, kahit na may panoramic sunroof ka na kadalasan kumakain sa headroom. Ang luwag din ng width mo dito, so pag tatlong tao ang gusto mo isakay dito, kayang-kaya talaga. Hindi rin ganun kataas itong transmission tunnel at may dalawa ka pang U S B A ports. Ang reklamo ko lang dito, nag-iisa lang talaga itong rear air vents mo. And sakit na talaga ni Changan yan eh. Simula pa lang dun sa C S thirty-five Plus at C S thirty-five Plus, hindi ko talaga gets bakit ayaw na lang nila hatiin yan. Kailangan nyo mag-away-away dito pagdating dyan sa air vents na yan. But don't worry dahil malakas na malakas talaga ang aircon na to. So kahit isa lang ang air vent, hindi nyo na kailangan mag-agawan. Naabot naman yung harap dito sa likod. Lalamig pa rin yan. At meron ka na rin center armrest dito. Materials mo nga pala, hindi siya soft touch sa likod, pero sa harap soft touch. So, I guess, pwede na rin. one million two hundred fifty-nine thousand pesos lang yung base model nito at one million four hundred forty-nine thousand pesos itong I D trim. Compare mo ulit yan doon sa one point five four eight million pesos ng B Y D Sealion six, and yet, mas maganda ang feel, mas maganda ang drive nitong Changan NEVO Q zero five. Think na papatok talaga ang kotse nito para sa mga naghahanap ng isang crossover na plug-in hybrid electric vehicle pa. What do you guys think, mga ka-Automart? Sa tingin nyo ba papatok talaga ang sasakyan na to? Do you agree with our opinion? Let us know in the comments down below.